Mukhang magaganda nga, hindi dinala ng tropa pips natin. Mukhang talagang walang off color, <laughs> este, walang classic siyang dinala. Malaking hen, mga singko, maganda. Ang ganda ng katawan, mga singko, laki ng ilong. Ito ang gusto ko. Tingnan nyo, magkamukha naman yung pagka-grizzle nila. Parang brown, na parang ganito. Ito gawin mo lang brown to eh, parang ganun din ang markings niya. Ito mga singko, kahit na blue bar siya, panalo naman tayo sa mukha. Ang pogi. So ayan, bali, anak baka, na, nakakaantok ang panahon mga singko. Nakakainip. Bali, buti na lang, marami tayong ibon dito. Ayan oh. Napakarami nating ibon, halos punong-puno pa. Tsaka marami pang ano, mga dumating dito na hindi na natin binidyohan. Nilagay na natin dito mga singko, tulad ng mga to. Tingnan nyo naman, ang lalaki ng ilong mga singko, kaso puro lalaki. Puro lalaki lahat ng mga nandito. Pero makikita nyo halos borda lahat ng mga ilong nila mga singko. Ayun, oh, gaganda nila. Tapos dito eh, assorted na mga singko, pinag rarambol ko na lang sila kung sino silang magpwedeng magkakatabi mga singko, dahil eh, tulad nito mga bata, eh nabubugbog ng mga matatanda kaya hinihiwalay natin. Ito meron pa tayo ditong bata mga singko, ayan oh. Mga young bird, ayan oh, napakaganda nila. Hiniwalay lang natin, pero sa kulay eh parang pag tinitingnan ko sila mga singko, eh, wala ganong off color. Puro blue bar, checkered. Ay, may black pa dun sa ilalim. Blue bar, checkered. Pero meron din tayo off color na dalawa. Pero dito, eh, halos blue bar. Kahit dito, mga singko. Halos blue bar, checkered. Yung iba naman, may mga halong puti. Pero, mga singko, dahil nga naiinip ako, eh, medyo bigla akong sumaya, mga singko. Medyo bigla akong nabuhayan. Dahil nga, meron tayong isang tropa. <laughs> Kasi nauumayok mga singko, lagi ko nakikita, puro blue bar checkered nandito sa pwesto. Pero magaganda nga naman ang itsura nila. Kahit na blue bar checkered sila, eh, yung mga dinala sa atin ng mga tropa pips natin, eh magaganda. Makikita nyo naman yung mga itsura nila. Ito, hindi natin sila nabidyohan. Nilagay na natin kaagad doon mga singko dahil nga sobrang crowded na yung ano natin dito. Tsaka medyo madilim dito mga singko, kaya nilagay na natin agad sa labas para naman maginhawaan yung mga kalapatids natin. Kaya ako masaya ngayon mga singko dahil meron tayong tropa pips na nagdala sa atin. Ang gaganda ng mga kulay. Buti na lang mga singko, eh may mahalong magagandang kulay. Kasi pag medyo magaganda ang kulay, eh parang palumuti doon sa ating mga kulungan doon sa labas. Kaya gagawin natin, eh silipin natin. Medyo natawa ako dito mga singko dahil kung anong kina dark color ng mga nandun o classic na kulay ang mga nandun sa pwesto, yun din alam naman ng tropa pips natin. Eh makinang sa mata, magaganda sa mata dahil lahat sila off color. Gusto nyo makita eh, gusto ko na rin ipakita mga singko dahil magaganda. Ilalagay na natin doon sa pwesto para naman medyo lumiwanag ang buhay. <laughs> Hindi, lumiwanag yung pwesto natin dahil medyo ano sila, mga dark, mga dark ang kulay. Kaya para medyo nakakaantok ang kulay dahil blue, pure blue bar checkered. Pero ngayon, eh, sasamahan natin siya ng mga off color na magagandang kulay mga singko. Tara!
Lagay natin doon. Silipin muna natin. Silipin nga natin mga singko kung talagang magaganda tong mga mukhang magaganda nga hindi dinala ng tropa pips natin. Mukhang talagang walang off color. <laughs> Este, walang classic siyang dinala. Mga maliban lang dito, parang classic ito. Ay hindi, slate ito. Kasama rin niya sa off color, hindi siya blue bar mga singko, slate siya. Ah, uh, sa pa yun, may blue bar. May nakita akong blue bar <laughs> isa. Ayun mga singko. Pero may white plate naman kaya goods na rin. Tsaka pogi niya mga singko. Ngayon, eto mga singko, eh, dala to sa atin ng tropa pips natin na taga Maliwalo na naman mga singko dahil nag-request tayo ng medyo off color sa kanya. Eto yung mga pinagdadala niya. Maganda yung alaga niya. Medyo nainis ako mga singko dahil mas parang mas magaganda yung alaga niya sa atin. <laughs> So, ang dami pala niyang ibon mga singko dahil nung nakaraan eh ang dinala niya sa atin, puro classic lang. Pero ngayon, tingnan niyo naman mga singko, puro gray cell, puro off color. Pero may mga pula, ayun oh. May pula, may blue bar, may blue bar. Asos, halos assorted, halos lahat siguro na kulay. Eh, meron tong tropa pips natin. Eh ngayon, umpisahan natin dito sa blue bar mga singko dahil eh, yung magpahuli, ito na lang, itong nasa bungad natin. Ito mga singko, eh, isa siyang red check. Napakaganda. Medyo bata ito, mga unang bunot natin. Mukhang lalaki dahil nga tingnan nyo naman, oh, meron siyang spot na itim na agad. Mukhang kak ito, ayun, oh, meron ng mga spot mga singko. Pero siyang red check siya mga singko. Ngayon sipatin natin itong isang red check, ayun, dahil dalawa lang naman ang pula. Red check din ito mga singko. Ang ganda rin niya, oh. Lalaki naman mga singko. Lalaki na naman. <laughs> Puro lalaki na lang natira sa atin. Mga babae, tingin ko babae ito mga singko. Tingin ko babae ito. Ayun, oh. Malaking hen mga singko. Maganda. Tsaka ang maganda dyan, slate siya. Ang ganda ng katawan mga singko. Laki ng ilong. Ito ang gusto ko. Ayun, oh, mga singko. Oh, labas natin para medyo maliwanag dito eh. No? Hindi siya blue bar. Mukha lang, ang blue bar kasi mga singko ganyan. Makikita nyo naman eh. Ang pinagkaiba nila. Ito yung slate. Oh. Yan ang slate, yun ang blue bar. Pag slate kasi, eh, para siya mga gray-grayish mga singko. Pero baka kita nyo, eh, mukha siyang babae. Sana magbabae na lang. Tinatakpan pa ng buntot. <laughs> Ano ba yan? Di makita yun. Sana magbabae na lang siya mga singko. Pero maganda siya. Malaki-laki ang ilong. Etong isang ito mga singko, eh, hindi ito kasama dahil atin to eh. Ito yung breeder natin na galing sa pinsan ko mga singko. Yung parang rose ang dating. Pero parang opal lang siya. Eh, naisama ko na dito. Wala kasi siyang pares. Nahanapan natin ng pair mga singko. Ayan, oh. Ayan siya. Ngayon, silipin pa natin yung iba dito. Dahil parang gusto kong hawakan yung iba dito mga <laughs> singko. Ayan, oh, puro gray cell. Ito muna itong dark na to. Dahil nasa bungad ka naman, eh. Ito, kakaibang gray cell to mga singko. Pa, ha, minsan nakakakuha talaga tayo ng ganito. Ang kulay niya, eh, parang rumble. Merong brown, merong dark brown, merong parang gray. Ayun, oh, may itim. Para siyang kakaibang gray cell siya. Parang tricolor. Kasi yung mukha nito mga singko, tignan nyo. Masungit.
<laughs> Parang yung asawa ko. <laughs> Hindi, mabait si Gabriel, mga singko. Masungit lang. <laughs> Ayan, oh, di ba? Napakaganda. Parang tricolor talaga, oh. May brown, may itim, may puti. Tapos, eto to, ang ganda nito. Ganito dati mga type na type ko, oh, mga singko. Oh. Meron tayong red bar na parang puti na ito eh. Red bar na parang, uh, ang tawag dito, pencil. Mukhang naglulugon, mga singko. Ayan, oh. Mukhang lalaki, pero maganda. Ayan, oh. Oh, pogi, mga singko. Ang pogi. Ito, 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 ito. Try natin to isa. Halos ganito kulay nung iba, mga singko, na mga nakikita kong grizzle. Pero yung pagka-grizzle nito eh gusto ko. Dahil nga light. Ito yung mas gusto ko to, mga singko, tignan niyo yung itsura niya. Pogi. Lalaki rin. Mas gusto ko to dahil nga mas light ang kulay niya. Hindi siya tulad nung ito. Magka, marami kasing iba-ibang grizzle eh. Tulad niya, no? Iba ang grizzle niyan. Itong dalawa, eh magkamukha. Mga singko, tignan nyo. Magkamukha naman yung pagka-grizzle nila. Parang brown. Na parang ganito. Ito gawin mo lang brown to eh. Parang ganun din ang markings niya. Mas light. Light yung mga grizzle nila. Pero mas gusto ko yung pagka-grizzle na ganyan kaysa dito sa ito kasi dark, mga singko. Tingnan nyo, ang pagkakaiba nilang dalawa. Oh. Nagtabi pa. Ayan oh. Dark. Ito ang karaniwan na grizzle na nakikita ko, mga singko. Kaya parang pag nakakakita akong ganito, eh parang nauumay na ako. <laughs> Parang nauumay ako dahil nga para silang blue bar na grizzle, mga singko. Pero yung isa kasi, eh, gandang-ganda ako sa mga ganyan. Yung puti. Puti ang pagka-grizzle niya. Ayun, ang pogi niya, mga singko. Lalo na, nasabayan pa ng mga puting grizzle din na pula. Pula naman yung pagka-grizzle nito na puti. Ayun, oh, puti sila, mga singko. Eh, hindi sila dark eh. So, parang ito, light ito. Oh. Ganda nila, mga singko. Light ito, mga singko. Eh, oh. Di ba? Magaganda yung mga grizzle ng Tropa Pips natin. Pero yung isang ito, eh, parang kakaiba yung pagka-grizzle niya. Dahil parang may batik-batik. Ayun, oh. Parang polka dots naman ang pagka-grizzle nito. Pero puti pa rin, mga singko. Ayun, ang laki nito, mga singko. Bata pa. Ang laki niyang ipon. Ang hirap hawakan, oh. Oh, ang ganda ng pagka-grizzle niya. Para siyang uh, Dalmatian. <laughs> Kala ko sa aso lang yun, mga singko. Meron siya, oh. Para siyang Dalmatian, pero maganda. Lahat sila, eh, puro off-color. Ngayon, hawak tayo ng isa dito sa mga, ito, oh. Ganda rin nito, mga singko. Ganito yung gustong gusto ko rin ng mga grizzle, mga puti. Ayun, oh. Red bar white. Ang ganda ng mata, mga singko. Pearl eye, puting-puti. Ganda ng ibon, mga singko, ne. Lalo na yun, oh. Poging-pogi yung itsura niya, mga singko. Pares sila, oh. Di ba? Pero ito, eh, poging-pogi. Ang ganda ng mga ano ngayon, mga singko. Sigurado, pagkalabas natin itong mga to, eh, ubos. Dahil sigurado, eh, ito yung mga unang mahihingi. Ayun, oh. Hihingin lang mga sa akin yan, mga singko, eh. Hindi naman tayo nagbebenta dito, eh. Kukunin lang ng mga tropa pips natin yan, oh. Ito, type ko to, mga singko, puti. Ayun, oh. Ganda ng mata. Nakakatakot. Hinihingal pa. Kailangan yata ng ano, uh, electrolytes. So, yan. Bali, ito yung mga dala ng tropa pips natin. Nasilip na ba natin tong blue bar? Parang hindi pa, ano. Ito, mga singko, kahit na blue bar siya, panalo naman tayo sa mukha.
Ang pogi. Pwede gawin breeder. Mga singko, yung white flight pa. Ganda rin ang kulay. Lahat sila off color. Dala ng tropa pips natin na taga Maliwalo Tarlac. Mga singko. Nagdala na siya sa atin nung nakaraan. Kaso, mas gusto ko tong dinala niya. Dahil nga, pitik lang ito, mga singko. Wash out na yan. Hingi lahat yan. Wala, hindi na sila magdadalawang isip, lalo yung mga bata. Mag-aagawan dyan. Isang pitik lang. Tingnan nyo, wala na yan. Oh, di ba? Mga singko? Nawala na. <laughs> Asa na sila? <laughs> Magic ano? Wow! Pero yung isa, syempre hindi natin yung bebenta. Atin yan eh. Ano ko ba? Ay, eto pala sila, mga singko. <laughs> Alam niyo bakit nandyan? Ilalabas na natin.